I've been really trying, baby.
Te, pahingi ng piso, may piso kayo dyan.
Okay, piso
Nagutom kasi ako, te. Na ano, okay lang, te. Sa inyo yan, tubig, te. Na, tubig lang, te. Nauhaw kasi ako.
Huh?
Okay lang?
Okay lang.
Okay na to? Wow, ang sobrang bait niyo.
Wow!
Na, kanina pa ko nauhaw. Okay lang akin na to, te.
Pahinga
Hindi na to, hindi na to gagamitin sa inyo.
Hindi na.
Pwede makainom?
Okay lang po, kuya.
Kanina kasi nauuhaw ba?
You serious?
Sa'yo na lang yan, kuya.
Amis ng tubig niyo, te. Ah, thank you Lord na ano, nakainom na ako. Kanina pa kasi pulakalako, di ba? Palakad-lakad dito ba? Ano, so, wala akong puntahan ba? May hinintay kayo?
Wala, wala.
Okay lang mag-upo dyan?
Opo lang.
Totoo? Baka magalit yung mga kasama nyo at saka mga, mga jowa nyo. Ah, yung mga jowa nyo.
Wala.
Wala, ah. Ang bait nyo. Ano, nag-aaral pa kayo?
Ha?
Nag-aaral pa kayo. Okay lang mag-upo dyan?
Okay lang, upo po kayo. Lingkod lang.
Thank you, thank you, thank you. Sa ano, ano kasi kanina pa ako pa palakad ba, wala akong matuluyan.
Kumain ka na po, kuya?
Hindi pa, okay lang to, tubig. Ano, ganito lang, dahil, dahil sa sobrang bait nyo. Sa, sa totoo, ang ganda nyo dalawa. Totoo, maganda. Ano lang, ganito na lang. Tamang-tama, pinahinga nyo ako dito. Tapos, may dala akong gitara, okay lang, awitan ko kayong dalawa.
Opo,
Uh, kayong dalawa, awitan ko kayo.
Marunong po kayo?
Tatry ko ba? Tatry ko kasi nahanap ko lang ito doon sa basura ba?
Ganun po ba?
Oo. Itatry ko dito. Tamang-tama dahil ang, ang ganda niya. Haha. Ah, aranahin na kita. So, saan kayo?
Ato ay.
Ha?
Sa may kanto.
Awitan ko kaya? Dahil binigyan ako ng tubig ba? Para to sa'yo. Kahit saan ako naroroon ay ikaw pa rin ang laging hinahanap ng damdamin ko.
Ah, sarap.
Walang iba kundi ikaw. Ay, saan kanta ko?
Kailanman ay di magbabago pag-ibig ko sa'yo. Tunay kitang minamahal at walang iba sa puso ko, ikaw lamang. You and I will never say goodbye. Di magbabago ang pagmamahal. Ikaw pa rin sa lungkot at saya, mula noon hanggang ngayon. You and I will never say goodbye. Ito'y sumpa natin sa may kapal. Ikaw pa rin sa lungkot at saya, mula noon hanggang ngayon. Ikaw. Sana mula noon hanggang ngayon tayo. <laughs>
Because
Kailanman ay di magbabago pag-ibig ko sa'yo. Tunay kitang minamahal at walang iba sa puso ko, ikaw lamang.
Kung may taong dapat na mahalin ay walang
You and I will never say goodbye. Di magbabago ang pagmamahal. Pag-ibig mo'y di maglalaho, mula noon hanggang ngayon.
Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling.
Ikaw.
Ah, masaya na kayo?
Salamat.
Masaya din ako dahil dahil binigyan niya ako ng tubig. Ano, tapos dahil sobrang bait niyo dalawa, sa totoo, sa totoo sobrang bait.
Ayos lang po sa inyo na po yan.
At saka sana marami pang mga katulad ko tulungan niyo ba?
<laughs> Salamat.
Nauhaw. Anong name? Pwede magkamay kahit madumi yung kamay ko. Okay lang, may kamay.
Okay lang, okay lang. Okay lang po kuya.
Anong name mo?
Joy.
Joy? Rajen ng buhay mo. <laughs> Joke lang.
Jovelyn po.
Rajen po. May bigay ko sa inyo, saglit lang ha. Saglit lang. Para to sa inyo. Flowers sa inyo.
It's amazing how you can speak right. Salamat.
Joy? Jo Ay, Joy, ang lambot.
Joy and Jubilee.
<laughs> Salamat, salamat. Akin na itong tubig ha.
Ako po.
Paalam na ako. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that you need.
Basta Bisaya mga gwapa, gwapo.
Huwag mong subukan.
Ay, ma'am. Ay, huwag kang matakot sa akin ha. Na, na-disturbo ba kita? Ha?
Nope.
Para, parang nagulat ka sa akin ba? Ha? Sorry po, sorry po. Pwede ako manghingi ng piso mo? May piso ka dyan, ma'am? Kahit ano lang kasi. Pam...
Singko na lang yan.
Ay, salamat po, ma'am. Bigay. Salamat po, ma'am. Ma'am, may tanong lang ko sa inyo, ma'am ba? Ano tong, ano tong lugar dito?
Lasa?
Plaza?
Yeah.
Ah, kasi naligaw kasi ako.
You serious?
Kanina pa ako palakad-lakad ba? Ah, ma'am, oh, ah?
Tagasa kaya? Tagasa ka?
Hindi ko na alam ang lugar ko, ma'am. Matagal na ako dito, paikot-ikot ba? Ah, parang wala na akong matitirahan. Ma'am, okay lang, makiupo ka dyan, ma'am. Ha? Oh, ang bait mo, ma'am. Taga saan ka, ma'am?
Taga diri ra.
Ano?
Taga Cebu ra.
Ah, taga Cebu.
Pero nara ko nagpuyo sa Asturias.
Kasi, ah, kasi kanina pa kitang tinignan mo, parang busy, busy ka ba? Ha? Na-disturbo pa kita? Ah, ang bait mo. Sa totoo, ma'am, maganda mo, ma'am. Maganda mo mata mo. Ha? Maganda ka, totoo. Okay lang, ma'am, awitan lang kita, ma'am. Madala ko gitara ba? Binigyan mo kong pera ba? Makabili na itong tubig ba sa pagkain. Okay lang, ma'am. Saglit mo na, ma'am. Awitan lang kita, ma'am, ha? Para to sa'yo, ma'am. Kahit hindi maganda ang boses ko, ma'am, ba, awitan lang kita.
Ano pa kaya tatanggapin ng puso mo? Mula na sa'kin ay sabihin mong di na ako ang siyang nilalamat, ang tinitibok ng puso mo. Gumuho at lahat pati mga pangarap ko.
Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo.
Umasa ng anong tagal dahil akala ko ako na ang lahat-lahat para sa tulad mo. Nalilimutan ko pa ba ang pighati nito? Ngayon tuluyan na ika'y wala sa piling ko, ibong ligaw ang tulad mo. Ang puso't isip ay lito, saan ako patutungo? Nagdurugo ang puso ko, nabali ang mga pakpak, bigong-bigo dahil ako'y iniwan mo.
Ang pag-ibig ko'y ikaw lamang.
Ibong ligaw. Sana nagustuhan mo. Ang awit ko para gustuhan mo. Thank you, thank you. Salamat sa binigay mo sa pera, ha? Ah, pwede ako magkamay sa'yo? Kahit madumi kamay ko? Ah, ano pangalan mo? Ano? Generous Rajin ng buhay mo. Ah, <laughs> so, may bigay ko sa'yo. Saglit lang, saglit lang. Taga, ano, taga A B S C B N ka ba? Kasi gusto ko magpamilya tayo ba? <laughs> Saglit mo na. Flowers to you.
Hindi ko naman akalain
Ingat ka dyan ha. Alis na ba ako? Bye-bye. Salamat. Paalam na ba ako? Ingat dyan.
na ang tulad mo ay aking makilala.